Tandaan mo ah! Hindi hindi mo ako maiiwan.
Bitiwan mo ako, Enrique! Bitiwan mo siya! Ano ba?
Di ka alam!
Damos?
Eh, eto si Damos? Itong walang yang to ang pinagpalit mo sa akin? Kapal ng mukha ninyo!
Enrique, ano ba? Ay! Enrique, tama na! Ano ba? Ano nangyayari dito? Ate! Bakit? Ate, ano nangyayari sa'yo?
Sumama ka na sa akin. Magtiwala ka.
Huwag! Marissa! Patawarin mo ako, ma.
Hindi pwedeng mawala sa akin si Marissa. Dahil sa akin lang siya. Akin!
Paano nakakalakad ka na?
Dahil dito, Marissa, galing pa to sa mga ninuno ko. Bawal tong isuot ng kahit sino man. Pero sinuway ko ang lahat. Dahil ito lang ang alam kong paraan para makasama ka.
Bakit mo ginawa yun?
Dahil matagal na kitang mahal. Una pa lang kitang nakita, minahal na kita. Palagi akong tumatakas sa amin para pagmasdan ka. Alam kong malungkot ka at ayaw mo sa lalaking yon. Kaya gumawa ako ng paraan para magkapaa upang mailayo ka sa kanya.
Maraming salamat.
Mula nung iniligtas mo ko sa dagat, hindi ka na nawala sa isipan ko. Akala ko hindi na kita makikita ulit.
Nandito na ako. Hinding-hindi na tayo magkakalayo.